Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng Salita ng Diyos. Tayo'y magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa ating uh, himpilang 702-DZAS-FEBC, Radio TV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement, ang Project Elijah Missions Conference ay magkakaroon ng libreng seminar this coming April 9, holiday po yan, 2025. Ito po ay may temang Godly Devotion, Godly Relation, and Godly Progression. Ito po ay gaganapin sa United Door of Faith Church located at 263 Langit Road, San Isidro, Tala, Caloocan City. For more details, please contact the church coordinator, Sister Sister. Charlene Amante sa kanyang cellphone number 0920 Order Senior Pastor, Pastor Angelo Amante sa cellphone number 0939-429-1322. Puri ng Panginoon. Kagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na tagumpay laban sa kahinaan. May kilala ka bang mga tao na masyadong mataas ang kanilang palagay sa kanilang sarili? Kapag nakarinig o nakabalita sila tungkol sa ibang tao na nahuli sa isang pagkakamali o pagkakasala, ang kanilang madalas at dagling sasabihin ay Mabuti na lang, hindi ako ganyan. Ang mga taong ganyan ay mayroong ugali na kung tawagin sa English ay holier than thou attitude. Sa Tagalog, damdaming mas banal ako kaysa sa iyo. Kadalasan ang mga taong may ganitong damdamin ay mga edukado o reliyosong tao. Hindi lamang sila mapangmata, sila ay mapanghatol din sa iba. Ngunit mag-iingat tayo kaagapay sapagkat kapag itinuturo natin ang daliri natin laban sa iba tandaan natin na mas maraming daliri ang nakaturo pabalik sa ating sarili. When you point a finger against anyone, remember more fingers are pointing back at you. Ito ang paksa ni Apostle Pablo sa Romans chapter 2 tulad ng ating napag-aralan doon sa Romans chapter 1 verses 18 to 32 ay inilalarawan o inilarawan ni Pablo ang karumal dumal na kalagayan ng mga makasalanan sa mga bansang hentil. At habang inilalantad ni Pablo ang napakadilim na larawang ito, para bang may naririnig siya sa bandang likuran na nagmamayabang at ang sinasabi ay, Basta ako, hindi ako katulad ng ganyang mga makasalanan. Sa totoo lang, namumuhi ako sa ganyang mga tao. Ito ang dahilan kung bakit sinimulan ni Pablo ang kabanatang ito sa pamamagitan ng ganitong pangungusap. Kaya't wala kang maidadahilan o tao, maging sino ka man na umahatol, sapagkat sa paghatol mo sa iba ay ang iyong sarili ang hinahatulan mo sapagkat ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng ganyang mga bagay. Romans chapter 2 verse 1. Ang ugaling mapanghatol sa iba ay ugali ng mga relihiyosong tao na nagpapalagay sa kanilang sarili na sila ay mas mabuti at mas mabait kaysa iba. Ang mga relihiyosong tao ay matatagpuan sa iba't ibang lahi at bansa sa daigdig. Subalit ang mga Hudyo na marahil ang pinakasukdulang halimbawa ng mga relihiyosong tao. At dito sa Romans chapter 2, ang mga Hudyo bilang kinatawan ng lahat ng relihiyosong tao ang pinagtuunan ng pansin ni Apostol Pablo upang masukol ang mga Hudyo at ipakita sa kanila na ang pagkarelihiyoso ay hindi sapat na pantakip sa kanilang kasalanan ipinaliwanag ni Pablo ang apat na batayan ng paghatol ng Diyos. At sa pamamagitan ng batayang ito, ang mga hudyo at mga relihiyosong tao ay mapapatunayang sila'y mga makasalanan din tulad ng mga hintil. Unang batayan, ayon sa katotohanan. Tama ka agapay. Ang unang batayan ng paghatol ng Diyos ay ayon sa katotohanan. Ang sabi sa mga taga-Roma, kabanatang dalawa, talatang dalawa. Subalit nalalaman natin na ang hatol ng Diyos sa kanila na nagsisigawan ng gayong mga bagay ay ayon sa katotohanan. Oo kaagapay, ayon sa katotohanan, hindi ayon sa panlabas na kaanyuan. Kilala natin ang uri ng taong ito. Sila'y reliyoso at lahat ng mga panlabas na palatandaan ng reliyon ay makikita natin sa kanya. Subalit sa paghuhukom, lahat ng panlabas na kaanyuan at forma ay pawang tatanggalin lahat na parang damit na huhubarin upang malantad ang tunay na pagkatao sa loob. Wika ng Panginoon sa lumang tipan, akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip at sumusubok ng puso upang ibigay sa lahat ang ayon sa kanilang mga lakad, ayon sa bunga ng kanilang mga gawa. Jeremias, Kabanatang pito Talatang 10. Ganyan din ang wika ng Panginoong Yesus sa bagong tipan. At malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako ang sumisiyasat ng mga pag-iisip at mga puso at bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga gawa. Pahayag Kabanatang 2, Talatang 23 Walang makakaiwas sa paghatol ng Diyos. Akala ng relihiyosong tao dahil siya ay maraming nalalaman tungkol sa relihiyon at tungkol sa mga katuruan ng Diyos at dahil marunong siyang humatol sa iba siya iligtas na sa paghatol ng Diyos Ngunit ano ang sabi ni Pablo Roma kabanatang 2 talatang 3 At inaakala mo ba ito o tao na humahatol sa mga gumagawa ng gayong mga bagay at gayon din ang ginagawa mo na ikaw ay makakatakas sa hatol ng Diyos Hindi lang Hudyo ang nililin lang sa bagay na ito kaagapay tayo rin ngayon ay nalalagay sa parehong panganib tayo na maraming nalalaman sa biblia ay baka magkaroon ng akala na ang pagkakaroon ng kaalaman sa biblia ay sapat na upang tayo'y maging katanggap-tanggap sa diyos subalit dito nililiwanag ni apostol pablo na ang pagsunod hindi ang kaalaman ang tinatanggap ng Diyos. Sa katunayan, mas maraming kaalaman, mas malaking parusa. Ito ang sabi ng Panginoon sa Lukas Kabanatang 12 sa mga talatang 47 at 48. At ang aliping iyon na nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda at hindi ginawa ang ayon sa kalooban nito, ay papaluin ng marami. Subalit ang hindi nakakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti. Dagdag pa sa panganib ng kaalaman na walang pagsunod, mayroon pang isang klase ng panganib na dapat nating iwasan, ang pagbaliwala sa mga kabutihan ng Diyos sa atin. Basahin natin ang Roma kabanatang dalawa sa mga talatang apat at lima o hinamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtitiyaga na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ay umaakay sa iyo sa pagsisisi? Ngunit ayon sa iyong katigasan ng pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Madalas na sasabi natin, naiisip lang natin ang Diyos kapag dumating sa atin ang mga problema. Totoo iyan para sa karamihan. Ngunit ayon sa Roma, kabanatang dalawa sa mga talatang apat at lima, ang Diyos ay dapat isipin natin kapag walang problema, kapag tayo ay nagtatamasa ng na mga biyaya at pagpapala kapag ang buhay natin ay parang mapayapa at puno ng kaligayahan. Dapat lalo tayong maging malapit sa Diyos sa mga sandaling ang buhay natin ay maunlad, mapayapa at matagumpay. Sapagkat ang kabutihan ng Diyos ay dapat mag-akay sa atin sa pagsisisi at pagbabagong buhay. May kasabihan tayo kung ayaw mo sa santong dasalan, kukunin ka sa santong paspasan. Kagapay, ang kabutian ng Diyos ay para bang inaamo tayo ng Diyos sa pamamagitan ng santong dasalan. Subalit, kung patuloy nating binabaliwala ang kabutihan ng Diyos, darating ang araw na gagamitan na tayo ng santong paspasan. Babala ng Roma Kabanatang 2, talatang 5. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng poot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Pangalawang batayan ayon sa mga gawa. Ang ikalawang batayan ng paghatol ng Diyos ay makikita natin sa Roma kabanatang dalawa talatang anim Kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa Ayon sa Roma kabanatang 2 sa mga talatang 7 hanggang 10 sa huling paghuhukom ay bubuksan ng Diyos ang mga aklat Ang sabi sa aklat ang pahayag kabanatang 20 sa mga talatang 11 at 12 at nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo roon. Ang lupa at ang langit ay tumakas sa kanyang harapan at walang natagpo ang lugar para sa kanila. At nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono. At binuksan ang mga aklat. Binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. Kagapay sa ating panahon, maraming mga kriminal ang nakakalusot sa batas. Ito'y dahil na rin sa kakulangan ng mga saksi na nakakita sa kanilang krimen. Dahil dito, sa mga maunlad na bansa tulad ng Amerika at England, naglalagay sila ng maraming magagandang security camera sa mga masiselang lugar tulad ng airport at maraming mga terorist ang nahuhuli o nahuli na sa tulong ng mga kamera. Ngunit walang sino mang makakapagtago sa mata ng Diyos na nakatingin sa lahat ng dako. Nakakapangilabot na isipin ito. Lahat ng ating mga gawa ay kitang-kita at isinusulat ng Diyos sa kanyang aklat. Sa araw ng paghuhukom ay bubuksan ng aklat at walang sino man sa atin ang makakatanggi sa ating mga ginawa sapagkat pawang nakarecord lahat. May mga guro ng Biblia na nagsasabi na parang video na i ng Diyos ang buong buhay natin. Nakakatakot at nakakahiyang isipin kung lahat ng ating mga kasalanang ginawa sa dilim ay ibubunyag ng hayagan para mapanood ng buong sangkatauhan. Subalit salamat sa Diyos. Siya na rin ang gumawa ng paraan upang mapatawad at mabura ang ating mga kasalanan mula sa mga aklat niya. Kagapay kung sasampalataya ka at tatanggap kay Kristo bilang yung Panginoon at tagapagligtas, ang pangako niya ay patatawarin ka sa lahat ng iyong kasalanan at lilinisin sa lahat ng iyong kalikuan. Amen. Pangatlong batayan, walang pagtatangi. Mababasa natin ang tungkol sa pangatlong batayan ng paghatol sa Roma kabanatang 2 talatang 11. Sapagkat ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao kadalasan ay inilalarawan ng ustisya na parang isang babae na nakapiring ang mga mata at nakahawak sa isang timbangan. Ang ibig sabihin ay walang itinatangi o walang kinikilingan ang ustisya. Mahirap ka man umayaman, tanyag ka man o walang pangalan. Malungkot nga lang na dapat nating sabihin na maraming beses dito sa ating bansa ang ustisya ay walang piring ang mata manapay dilat na dilat ang mata at mas kinikilingan ang mga mayaman at mga tanyag na tao. Ang isang kamay ay nakahawak sa timbangan samantalang ang kabilang kamay ay bukas palad na nakaladlad sa harap ng mayaman upang tanggapin ang perang suhol. Subalit so, sa harap ng Diyos, lahat ng tao ay pantay-pantay at hindi na kailangang magtakip pa ng mata ang Diyos sapagkat ang kanya mga matay tumatagos hanggang sa kaloob-loob ang puso ng bawat tao at nakikita niya ang tunay na motibo o saloobin ng bawat isa. Ang walang pagtatangi ng Diyos ay may kaugnayan sa pagtutol o objection ng marami na nagsasabi ng ganito. Ano ang magiging kahatulan sa mga tao na hindi nakaalam ng na mga utos ng Diyos o hindi nakarinig tungkol kay Kristo. Pag-usapan muna natin ang pag sa mga nakaalam. Ang mga ito'y katulad ng mga Hudyo na binigyan ng Diyos ng kanya mga salita, mga batas na napapaloob alimbawa sa sampung utos. Ang mga tao na nakaalam ng batas ng Diyos ay hahatunan batay sa batas ng kanilang nalalaman. Roma, Kabanatang 2, mga talatang 12 at 13. Sapagkat ang nagkasalang walang kautusan ay mapapahamak din ng walang kautusan at ang lahat ng nagkasala sa ilalim ng kautusan ay sa kautusan hahatulan. Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang tumutupad sa kautusan at aariing ganap. Kagapay sa uling paghuhukom, ito ang tatanungin ng Diyos sa mga Hudyo at sa lahat ng taong katulad nila na nakaalam tungkol sa salita ng Diyos. Ginawa at sinunod mo ba ang lahat ng mabuti na ipinag-utos ng salita ng Diyos? Iniwasan mo ba ang lahat ng masamang bagay na ipinagbawal ng salita ng Diyos? At ano ang magiging sagot ng lahat ng Hudyo at lahat ng mga nakaalam ng salita ng Diyos? ang magiging sagot nila ay hindi ko nagawa ang lahat ng mabuting ipinagutos sa akin. Hindi ko na iwasan ang lahat ng masamang ipinagbawal sa akin. Sapagkat walang perpektong tao kahit sa mga hudyo at kahit sa mga nakaalam ng salita ng Diyos. Ngayon ang mga hintil o mga paganong bansa na hindi nakaalam ng tungkol sa salita ng Diyos sa Biblia, sila ay hahatulan batay sa kanilang nalalaman ayon sa kanilang katutubong bait at konsensya o budhi. Roma Kabanatang 2 sa mga talatang 14 at 15 Sapagkat kung ang mga hintil na likas na walang kautusan ay gumagawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito'y bagaman walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili, kanilang ipinakita na ang inihiling ng kautusan ay ang nakasulat sa kanilang mga puso. Narito'y rin ng kanilang budhi at ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Halimbawa, sa araw ng paghuhukom, haharap sa Diyos ang isang taong bundok mula sa pinakaliblib na bahagi ng isang bundok sa Pilipinas dahil siya ay hindi dinatnan ng sibilisasyon o edukasyon ay eh talagang wala siyang kamuang-muang tungkol sa utos ng Diyos o tungkol sa Biblia o tungkol kay Kristo. Sa araw ng pagukom ay hindi tatanungin ng Diyos ang taong bundok ng ganito. Sumunod ka ba sa sampung utos? Sumampalataya ka ba kay Kristo? Hindi dahil kasi wala siyang alam tungkol sa mga bagay na ito. Ano kung gayon ano ang tatanungin ng Diyos sa taong bundok? Ito lamang ang tatanungin ng Diyos. Ginawa at sinunod mo ba ang lahat ng mabuti na sinabi ng budhi mo? Iniwasan mo ba ang lahat ng masama na ipinagbawal ng budhi mo? At ano ang magiging sagot ng taong bundok at lahat ng katulad niya na hindi nakarinig ng salita ng Diyos? Hindi ko nagawa ang lahat ng mabuti na ipinagutos ng aking budhi. Hindi ko na iwasan ang lahat ng masama na ipinagbawal ng aking budi. Dahil walang perpektong tao kahit sa mga hintil at pagano. Pareho ang magiging hatol ng Diyos sa lahat, hudyo man o hintil, nakaalam man o hindi nakaalam ng batas ng Diyos. Guilty, makasalanan, dapat parusahan. Pangapat na batayan ayon sa Ebanghelyo ni Kristo. Ang huling batayan ng paghatol ay mababasa natin sa Roma Kabanatang 2, talatang 16. Sa araw na hatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao ayon sa aking ibanghelyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Si Kristo ang inilagay ng Diyos na hukom ng lahat. Maliwanag na ipinahayag ito sa sumusunod na mga talata. 1 Kabanatang 5, talatang 22 ang ama hindi humahatol sa kanino mang tao, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol. Gawa ka ba natang talatang 31 isa sapagkat itinakda niya ng Diyos ang isang araw kung kailan niya hatulan ang sanlibutan ayon sa katuwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. Tungkol dito'y binigyan niya ng katiyakan ang lahat ng tao nang kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Pangalawang korinto kabanata lima talatang sampu, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Filipos kabanatang dalawa sa mga talatang siya manggang labing isa. Kaya siya, si Kristo, naman ay itinaas ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan upang sa pangalan ni Yesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa at ipahayag ng bawat dila na si Yesu Kristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama ito ang hamon sa atin kaagapay. Napag-aralan natin ang tungkol sa apat na batayan ng paghatol ng Diyos. Ayon sa katotohanan, ayon sa gawa, walang pagtatangi at ayon sa Ebanghelyo ni Kristo. Subalit ang pinakabuod na katotohanan na dapat nating tandaan ay ito. Tayong lahat ay tiyak na aharap sa hukuman ni Kristo. Maraming mga tao ngayon ang umiiwas kay Kristo. Ang dahilan nila tulad ng nasabi natin kanina, ay ganito ang kanilang karaniwang tanong. Pero papaano ang mga taong hindi nakarinig ng tungkol kay Kristo? Ang sagot dyan ay simple. Kaagapay, bahala si Kristo sa ibang mga tao na hindi pa nakarinig sa Kanya. Ang dapat mong isipin ay ito. Ikaw na nakarinig na ngayon ng tungkol kay Kristo. Ano ang iyong pasya? Tatanggapin mo ba siya o tatanggihan? Meron tayong kasabihan, pagkahaba-haba man ng prosesyon sa simbahan din ng tuloy. Oo, pwede mong ipagpaliban ang magpasya tungkol kay Kristo. Pwede mo siyang iwasan ngayon. Ngunit tandaan mo, pagdating ng araw, pagharap mo sa hukuman, si Kristo pa rin ang iyong aharapin na judge o hukum na hatol sa'yo. Sa araw na ito, si Kristo ay nananawagan sa'yo bilang mapagmahal na tagapagligtas. Sa huling araw, si Kristo ay siyang sa sa'yo bilang hukom. Alin ang mas gusto mo? Tatanggapin si Kristo ngayon bilang tagapagligtas? O mas gusto mo bang humarap kay Kristo bilang hukom na maghahagis sa'yo sa impyerno? Tanggapin si Kristo ngayon. Baka bukas, ay huli na ang lahat. At dyan nagtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa paksang may pamagat na tagumpay laban sa kahinaan. Muli, inaanyayahan kita sa susunod na Sabado sa kaparehong ring oras, 7.30 to 8.00 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702DZESFEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.